1, 2, come on! Come on! Come on! Hindi Iwan ko kung may ads pa yung YouTube niya. Sumasahod so, na oh, naman. Pagaan, oh, talaga. na rin at ako nagsahod sa YouTube. Extra income din ba? Malaki din, malaki. Oo. Malang sa magkano din. Atin? Hindi uh, ko naman, o, kasi di na direct na sa account ko. Mishila, uh -huh. <laughs> tarik. Kita, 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 kita. <laughs> ada sal asawil tarik

mga bagong building dito, hotel. Ang ano? Ay, ba? yeah, yeah, oh. Yan ang mga bagong building dito. Tataas. O yun, taas nito ah. Anong building to? Bago to ah. O, taas hanggang dun. Hmm. yan, ang ano niya. Ano ka pa nga? Ay, Marriott Hotel. GW Marriott Hotel. O, yan yan pala Marriott Hotel. Ang taas. Chicago. Yan, video natin ang ano dito, mga bagong tayong building. Ang tataasan sila. Yan, mga bagong ginagawa. O, oh, tingnan mo, kakaibang building yan, o. Oh. No. yam yeah, or mga bagong building dito clean park clean you know.

Salamin. Diterima, <laughs> mapik kalam-kalam. <laughs> no problem. Dia yeah, mape muskila? Eh, yeah, iya malam ini. Bos, wo mungkin fikir ki wo minta Minna-minna batin wo fikar. Eh, sari, sedik, menjo, pipi. Pinter. Salah tanah ana tanah Gol Golella istir akil. <laughs> Juan. Sarap lang sa kainin, mainit-init pa. Sure, ma. Malamig na yan Malamig na yan. Okay lang. Food trip na lala Kailan kayo makasakay sa train dito? Sumakay ka hirap makalabas-labas kasi mm. uh oh Saudi it ito ang al-naqal ang haba-haba dito nagtatrabaho si Rima yan parang ang liit lang na building ano oh malilit na ano lang yan exactly. kaya lang pataas 7 Oy na basa na? Ayaw ada ni Ah, exactly. Nice voice. Idja? voice, Bagi 10 minutes. 10 minutes, bagi 10 minutes. May log diba? Kulik mo nga ako. Nang? Pakulik mo nga ako sa iyo. Wala man ako internet. Wala po ako internet. Hindi ako marunong mag ano ba, yung mag ano sa ano, yeah nagkaroon na, ng internet. Akyl, akyl, akyl. Nagbibidyo ako pa ano. Ha? Yeah. Hmm. Ayan. Ayan. Uh, Mapitla rin ha? Mapimiskil ba? Mapimiskil ba? Dali na ipta si uh, Risa? Risa kamang madagi ka rin ma? Asya madagi ka Risa. O oh, yan na akyl. Ayan yeah, na akyl. Pwede na ipta ba? Uh, home. Home. Siyempre yan, sila, kil. Ikaw, kil. Okay. Maamoy ni Rima eh. O kayo, no. bakit mas kil? Okay. Mas mas kil. Oo. Oh. Ayun no, akong maamoy, pera mo naman yan. Ano naman yung pera yan? Baka mabahoan. Mabahoan yun eh, sa warma yan. Pagkain nga raba yan. May Pilipina, ano yung Pilipina na yun? Hatid sundo sa amo niya? Ayon. Basa ko na yan. Ayan na. Pilipino yan. Pilipino. Pero pinay yan eh. Oh, tapos. Ay, mga cleaners ata dyan. Hmm. Uh, ayun din ako nagsakay sa sak yan. Baka jawa niya yan. Hindi yung driver sa so ano yan. Itong company yan. Mm -hmm. Sa likod siya. Ano. Mm -hmm. Oh. And cleaners ata. Ah, yun mo ba? Abong wala pa. O. Oh. O oh, sige, kailangan ano? Mm. Hmm. Ayan. Hindi may kami. Ay, hindi pa ako tapos. No. Hindi hmm. niyo mam pala kakainin sa inyo eh. Hindi na pa kami, siyempre. Akin yung plastic. Ilagay ano ko sa plastic, mainit pa naman pala. E, wala ano oh. ko dito sa bag ko. Ano man yan? Plastic. Basura man yan. Kaya nga. Ah. Hindi, ita, ilalagay ko sa ano. Ay, dito, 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 dito. Ano ba <laughs> Mo it kesa da wa head soft drink. Oh, ayan no. Hata na santa ay wa sukron. Badin ibmarima marima Ay, ana kala ma lagi ta mo jud. Ha. Nin na na na. Meron pala diyan ang pang ano. This one. No. Ah Binasag mo na. Kanino yan? Agmen hada. Agin yun lang, bigla yung putol. Agin yun lang wala ang. Hindi talagang pasiran. Sa sobrang init pa naman yan. Aywa! Biglang po mo to. Ah! Good! Alis mo pa Elvis. Ayaw, ano? Dawaran na dyan. Wait, wait. Oh, when lagit ente? When lagit? Hindi hey, mo Ang na siya. Wait, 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 wait. Ah. Mm. Oh. Tawa, Virgin, Virgin. Hawaii, okay. artista. One, two, three. Oh, yeah. This one. this oh, get, Yala, yala. Get, yeah. Yeah. This, this. Oh. Super here. Ay, bagong ahit pati. Oh, bagong ahit. Wow. Soup. Oh, ay <laughs> oh, mga cleaners. Oh, yun. Oh, good. Kunti lang lang. Mag-13 minutes na. Mas lasim ro ano makan na istri akil sang hada. Banat. Bula may ha, ano, pasalubong. Gulwin akil. Kulmarahit na. Hmm. Ito, isa lang. Ibigay ko na lang kay Baba to kalahati. Baba? Hapunan ni Baba. Hmm. si Baba? Si Baba. Hmm. <sighs> Kawawa mo yung tatlo. ayan, ayan guys hanggang dito na lang po tayo at syempre po sa nanonood ng video ito na hindi pa naka subscribe please subscribe po and click the notification bell button at nasa ganun po updated po sa akin at na new video coming up and see you next video and God bless you.